Hello mga igan, magandang araw po. Muli magbahagi lang ako ng mga pagkain Pinoy na talaga namang gustong-gusto ng karamihan. Una na nga po dito ang pinais na dulong, kung saan dati po iniluluto ito sa palayok ng nanay ko na binabalot sa dahon ng saging at talaga namang napakasarap. Sumunod ang tuyo, daing at ang pritong galunggong na talaga namang mapapawaw ka sa lutong at masarap kainin kung nakakamay. At sa almusal naman, hindi mawawala ang sinangag, pritong itlog, shanghai na paborito ng aking anak, at hindi mawawala ang kape na pampagising sa umaga. At syempre, hindi mawawala sa listahan ng pagkain Pinoy ang mga ginataang lutuin, tulad na lamang po ng ginataang alimasag na may kalabasa. Sa mga may puno naman ng mangga, ginagawa itong buro na talaga naman partner sa mga lutuing ulam tulad po ng pangat na bisugo. Andito rin ang simple at madaling lutuin na ginisang toge, tortang dulong, adobong galunggong, daing na bangus na may itlog na maalat, kamatis sibuyas na ternong-terno po sa kape. Yun lamang po at maraming salamat!